Kumusta mga bata? Sa araw na ito ay tatalakayin natin ang tamang paggamit ng impormasyon tungo sa makabuluhang desisyon. Sa dami ng impormasyong makukuha natin araw-araw, mahalagang matutunan kung paano piliin at gamitin ang mga ito ng tama. Sa aralin na ito, inaasahang malinang ang sumusunod na kaalaman, kakayahan at pag-unawa. Natutukoy ang mga sanggunian na ginagamit sa pagkuha ng tamang impormasyon. Natutukoy ang sanhi ng paggamit ng tamang impormasyon. Nasusuri ang impormasyon bago gumawa ng isang desisyon. Naisa sa puso ang pagbibigay ng tamang impormasyon. Nakapagbibigay halimbawa ng tamang impormasyon. Ano nga ba ang impormasyon? Ang impormasyon ay anumang kaalaman o datos na natatanggap natin tungkol sa isang bagay, tao o pangyayari. Halimbawa, kapag sinabi ng teacher mo na may quiz bukas, iyon ay impormasyon. Kapag nanood ka ng balita at nalaman mo ang lagay ng panahon, iyon din ay impormasyon. Sa panahon ngayon, marami tayong mapagkukunan ng iba't ibang impormasyon tungkol sa mga nagaganap sa ating lugar o lokal o maging international man katulad ng aklat, dyaryo, at magasin. Kailangan nating maging maagap upang mulat tayo sa mga pangyayari sa ating paligid. Maraming makabagong teknolohiya ang maaaring magamit sa pagkuha ng mga impormasyon na nangyayari sa anumang sulok ng mundo. Ang radyo, telebisyon, social media tulad ng Twitter at Facebook, websites katulad ng Google ay ilan lamang sa mga mapagkukunan ng impormasyon. Pero hindi lahat ng impormasyon mula sa mga ito ay tama o totoo. Halimbawa, kapag kumuha tayo ng impormasyon mula sa internet, siguraduhin galing ito sa mapagkakatiwalaang website tulad ng mga .edu o .gov na site, o mula sa mga eksperto sa isang particular na paksa. Narito ang mga hakbang sa paggamit ng impormasyon. Una, suriin ang pinagmulan ng impormasyon. Tiyaking ang impormasyong nakuha ay mula sa mapagkakatiwalaang source. Sa radyo at telebisyon, alamin kung ang istasyon o programa ay may kredibilidad. Sa social media, tignan kung ang nagbahagi ng impormasyon ay isang opisyal na page o account at hindi isang pekeng account o troll.
Pangalawa, ihambing ang impormasyon sa iba pang source. Huwag agad maniwala sa isang source lamang. Subukang hanapin ang parehong impormasyon mula sa iba pang mga pinagkakatiwalaang source. Kung pare-pareho ang sinasabi ng iba't ibang sources, mas malaki ang tsansang tama ang impormasyong iyon. Ikatlo, suriin ang ebidensya o batayan. Tignan kung may sapat na ebidensya o datos na sumusuporta sa impormasyong nakuha. Sa social media, maging mapanuri sa mga larawan o video na ginagamit bilang patunay, dahil madaling manipulahin ang mga ito. Ikaapat, mag-isip ng kritikal bago mag-react o magbahagi. Bago mag-react, mag-comment o mag-share ng impormasyon, pag-isipan muna ang posibleng epekto nito. Tanungin ang sarili kung ang impormasyong ito ay makakatulong o makakasama sa iba. Panglima, pag-aralan ang layunin ng impormasyon. Alamin kung ano ang layunin ng impormasyon. Ito ba ay para magbigay ng tamang kaalaman, manghikayat, o may layunin lamang na magdulot ng takot o kaguluhan? At panghuli, pag-isipan ang epekto. Isipin kung ano ang magiging epekto ng paggamit o pagbabahagi ng impormasyon. Makakatulong ba ito sa iba o makakapinsala? Makakabuti bang pagkatiwalaan ito bago magdesisyon? Sa pagsunod sa mga hakbang na ito, masisigurong tama at kapaki-pakinabang ang paggamit ng anumang impormasyong makukuha mula sa iba't ibang sanggunian. Halimbawa, kung may nabasa kang impormasyon tungkol sa kalusugan, siguraduhin munang ito ay mula sa isang doktor o eksperto bago mo ito sundin o ipasa sa iba. Kapag ang maling impormasyon ay ipinalaganap, pwedeng makasakit ito sa iba at magdulot ng takot o kalituhan. Bakit mahalaga ang tamang impormasyon? Ang tamang impormasyon ay nagdudulot ng tiwala. Kapag ang lahat ay gumagamit ng tamang impormasyon, tayo ay nagkakaroon ng malinaw na pang-unawa sa mga bagay-bagay. Naiiwasan ang mga di pagkakaunawaan at naiiwasan ang mga maling desisyon na pwedeng makasira sa atin o sa ating kapwa. Narito ang mga sanhi ng paggamit ng tamang impormasyon. Una, pag-iwas sa misinformation at fake news. Ang paggamit ng tamang impormasyon ay nakakatulong upang maiwasan ang pagpapalaganap ng maling balita o impormasyon na maaaring magdulot ng takot at kalituhan sa lipunan. Sumunod, pagpapalakas ng tiwala sa isa't isa. Kapag ang impormasyong ibinahagi ay tama, mas nagiging matibay ang tiwala ng mga tao sa isa't isa, lalo na sa mga desisyon na ginagawa batay sa naturang impormasyon.
Sumunod, mas matalinong desisyon. Ang pagkakaroon ng tamang impormasyon ay nagdudulot ng mas mahusay na pagdedesisyon dahil ito ay nakabatay sa mga totoong datos at ebidensya na nagreresulta sa positibong kinalabasan. Sumunod naman ay pag-iwas sa pagkasira ng reputasyon. Ang maling impormasyon ay maaaring makasira sa reputasyon ng isang tao o institusyon. Sa paggamit ng tamang impormasyon, napapanatili ang magandang imahe at integridad. At mas maayos na pakikipag-ugnayan at komunikasyon. Ang tamang impormasyon ay nagiging daan upang magkaroon ng malinaw at maayos na komunikasyon na nagreresulta sa mas epektibong pakikipag-ugnayan sa iba't ibang tao o grupo. Tandaan, mga bata, ang paggamit ng tamang impormasyon ay isang mahalagang kasanayan na dapat nating pagyamanin. Ito ay hindi lamang para sa ating sarili, kundi para na rin sa kabutihan ng nakararami. Bago tayo magtapos, gawin ang ating quiz at performance task patungkol sa ating aralin ngayon. Ipakita ito sa inyong guro para sa pagwawasto at feedback. Para sa inyong performance task, kumuha kayo ng impormasyon mula sa internet o libro tungkol sa mabuti at masamang epekto ng social media at isulat sa Word Web gaya ng nasa ibaba. Tiyakin na ang sanggunian ay mapagkakatiwalaan at tanungin ang inyong sarili kung ito ba ay makakatulong o makakasama kung ito ay inyong ibabahagi. Gawin ito sa malinis na papel. Narito ang rubric para sa Word Web Activity. Para sa nilalaman, ang mga impormasyon ay wasto, may sapat na detalye at nagpapakita ng malalim na pag-unawa sa paksa. 5 puntos. Pagsusuri, may malinaw na pagsusuri kung ang impormasyon ay makakatulong o makakasama kapag ibinahagi. 3 puntos. At kalinisan, maayos at malinis ang pagkakagawa ng Word Web sa papel. 2 puntos. Salamat sa inyong pakikinig at magkita-kita ulit tayo sa susunod na aralin.